Hello mga kaakda! So for today's video ay tatalakayin natin ang isa sa pinakamabigat na hayop sa buong mundo. Ito ay ang Balaenoptera musculus o mas kilala sa tawag na blue whales. Sila ay maaaring umabot sa three to four meters ang haba o kasing haba ng three to four buses na sunod-sunod na nakapila. Maihahalintulad din ito sa isang twelve-story building at timbang nilang maaaring umabot sa one hundred eighty tonelada o kasing bigat ng fifty to sixty elephants. May malaki din silang bukabang umaabot sa six meters ang lalim at umaabot sa eight meters ang lapad na kanilang ginagamit upang sila ay kumain. Sila ay maaaring maglakbay ng mabilis na umaabot ng thirty kilometers per hour at maaaring magtagal ang buhay na umaabot sa eighty to ninety years. Sila ay mayroong malaking puso na umaabot sa timbang na four hundred kilograms. Samantala, ang kanilang malaking dila ay umaabot sa timbang na five thousand kilograms.